Dito po sa daan, may nakita po tayong mga itik mga ma'am sir, oh. Kaya tingnan po natin dito. Meron silang mga alagang itik. Mapaitlog yata ito. Mabili po tayo ng itlog dito. Tapo! Tapo! Parang walang tao mga ma'am sir, ah. Ito yung kanyang ano, bahay-bahay. Puntahan na po natin. Yung ating bike, yeah, si Foxter. Yan, ito. Baka may tao dito, makatanong tayo dito. Makabili tayo ng itik. Ay, itik. Itlog pala. Tao po! Yan po mga ma'am sir, ang daming itik oh. Yun. Wow naman talaga oh. Yun. Dami. Mga ilang piraso kaya ito. Ito, ang ganda ng lugar niya dito mga ma'am sir. Sa kabila may liguan doon. Yun sila oh. Yan. Okay, dami. Tapos dyan siya, dyan sila paggabi yata, oh, yun oh. Kasi meron diyang ano, uh, bahay-bahay. Dami. Duda ko nangingitlog na ito. Dami talaga nila oh. Yun, kakatuwa oh. Ah, yung buhay probinsya mga ma'am sir. Diba? Parang nakakulong ito sila ngayon dahil uh, ano pa, uh, may mga palayan doon. Kaya pag harvest naman yan, mga Marso ay, ayan, pakawalan naman sila. Sa kabila, tingnan po natin naliligo dito. Dito kasi may naliligo din dito. Okay. Uy, may mga manok oh. Yun. Ay nga, may naliligo nga dito oh. Ayan. <laughs> Ayan sila. Oh. Yun. Uy, ganda. Oh, dami. May ligon pala sila dito. May swimming pool. Oh, yung iba oh. Yun sila. Oh, dami. Ayan. Yan po mga ma'am sir oh. Isang uh, magandang negosyo dito. Itlog. Yan oh. Nakakatuwa naman dito. Wala lang tao. Kasi kung nandito ay makausap na natin sila kung ano, ano bang diskarte sa pag-alaga po ng uh, mga itik. Yan oh. Yan. Dito talaga ay maganda talaga dito mag-alaga kasi uh, merong palayan. Kasi pagtapos po ng harvest time ay pwede silang pakawalan. Hindi ko maka-estimate, wala akong idea nito kung ilan talaga sila. Ayan o. Ayun.
Okay, yan lang muna tayo. Yan lang muna ate yung uh, nakita dito, mga update lang yan. <laughs> Nakita lang natin dahil tayo ay nagbabike dito. Okay. Let's go na. Okay, balik balik ako dyan. Pag may, may ano kayo, pag may boss kayo dyan. Wala lang sa tao kasi eh. Mabilis lang tayo ng itlog. Okay, let's go na. Si Foxter. Yan ang ating ano mga ma'am sir. Yung ating bike. Nababike-bike muna tayo ngayon. Yan oh. Okay. Ayan sila. Ito yung uh, ano, area. Sa likod po kasi dyan ay nandyan po yung uh, Danawan. Uh, yung palayan. Yan. Kaya pag ano naman, harvest time, katapos ay uh, sila na ay ano, pakawalan yan. Sayang, wala hindi tayo nakabili ng itlog. Okay, dito tayo dito. Papunta itong uh, Dait. Okay, thank you for watching. God bless us all, and to God be the glory.